Mga paalala sa ating hong kasiyahan sa gabing ito, sa ating pong rave party, paalala hong maigi. Asahan ang pagkabasa sa loob ng rave party area. So alam ko ho, nakatsinelas na ang karamihan sa atin. Wala hong entrance fee ang ating hong rave party ngayon. Mangyaring magsuot ng neon o puting damit. Bawal ang manigarilyo dito po sa loob ho ng ating venue, ng ating rave party area. Okay? Bawal mag-inom o magdala ng anumang klase ng alak sa loob po ng rave party area. Okay? Bawal ang kahit na anong ipinagbabawal na gamot at bawal ho ang mga matutulis at mapanganib na gamit, kagaya ho ng baril, kutsilyo, bubog at iba pa. Okay? At syempre, enjoyin po natin ang ating experience, ang ating party sa gabi pong ito. But of course, ngayon po ay November eleven. Bukas meron po tayong Barangay Night November twelve dito sa ating Southern Quezon Convention Center. Meron din po tayong Drum and Lyre Band bukas alauna ng hapon. But of course, sa araw ng kapistahan po ng ating mahal na patron San Diego de Alcala, sasamantalahin po namin ang pagkakataon sapagkat ang gabing ito ay isa ho sa activity na dinayo tayo at pinuno tayo ng ating mga kababayang Gumaqueño. November thirteen, imbitahan po namin kayo. Ang ating pong festival concert, may mga bisita po tayong artista! Gusto niyo malaman kung sino? Okay lang? Sherwin, okay lang ba? Banggitin ko na, banggitin ko na ating Provincial Tourism Officer, Sir Nestor Almagro, ang ating mga bisitang artista, Bernard Balagay! At Mister Paul Salas! Kaya naman, bagaman wala ho ang ating B O D Chairman sa gabing ito, meron ho tayong uh, pinadalang representative para magbigay ng pagbati sa ating mga kababayan. Atin lang ho pakinggan ang mensahe mula po kay Mister Sherwin Lopez.
Hello po. Magandang magandang gabi, bayan ng Gumaca! Ayan, so ngayon pong gabing ito, pagpaumanhin po ninyo, eleven days na po, ah, pang ilang days na natin to, pangwalong araw na po ng ating celebration para po sa ating ginaganap na four hundred forty-first San Diego de Alcala Patronal Town Fiesta. Alam po ninyo, bahagi po ng pagsusulong ng pagpapalakas ng pwersa ng kabataan ay ang mga ganitong klase po ng ating programa. Bakit? Sapagkat iba't ibang pagsubok ang ating pinagdadaanan sa ating pong mga buhay. Mangyari lamang po na minsan, tayo po ay magsasaya ng sama-sama, pagpapakita po at simbolo ng pagkakaisa ng mga kabataan sa bayan ng Gumaca. At syempre, ito po Ang ating pong inihahandog na rave party, Gabi ng Kabataan, ay handog po ng ating minamahal na Congressman Attorney Mike Tan at Governor Doctor Helen Tan. Muli po, enjoy the night, makiusap, tayo po ay magsaya ng walang sino man o anumang kapahamakan na nangyayari sa bawat isa. Magandang magandang gabi po. Enjoy the rest of the night. Let the rave party begin!
Our first D J for tonight is Sonia D J Sydney Mendoza! Maraming maraming salamat sa Trio Atimonan and We Love Gumaca and Gumaca Public Information Office. Maraming salamat po.